Gemini, tignan natin kung ano yung mensahe para sa'yo ngayong March 2025. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating Tears Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box. Tarot Intentions by Aliana Reys. Check natin yung overall energy. Spirit Guide, overall energy po for Gemini this month. Kung di po kayo makaresonate, try nyo pong tignan yung inyong other signs, okay? So we have Forcer. Meron tayo ditong Dodging Bullets. And we have Wolf in Sheep's Clothing. More on, ang nakikita ko kasing energy sa inyo dito is napapagod na kayo, Gemini. So, pwedeng sa mga ginagawa po ninyo, ayan, napapagod na kayo na ipagtanggol yung sarili nyo or ipagtanggol yung isang tao towards other people. Parang you let things flow na lang, 'di ba? Kung ano yung iniisip ng mga tao sa'yo, so be it, hayaan mo sila. Yung tipong ganyan. Ganyan yung energy mo, parang let things, parang what crashes, crashes, what, you know, parang what flows, flows, something like that. Tignan natin. Ano tong Forcer na ito? Pero nakabaliktad kasi siya, di ba? Ano ba yung mga bagay na hindi na pinipilit? We have Four of Wands. Okay, so meron ba dito nagpapagawa ng bahay? So, ayan po ano. We have Four of Wands. So, pwedeng friendship, more on, di ba, kung nafe-feel mo na hindi ka na welcome dun sa group of friends na meron ka, so pwedeng ikaw na yung umaalis. Hindi mo na pinipilit yung sarili mo, di ba? Hindi mo na pinagsisiksikan yung sarili mo sa isang relationship. Yung relationship po na yan ha, ay hindi lamang sa love life. Sabi ko nga po, pwedeng friendship, ganyan. Or yung iba sa inyo, sa church, baka uma-attend kayo ng church, tapos parang nafe-feel mo na iba yung tingin sa'yo ng mga tao. Maybe because for some of you, nalaman nila na, ayan, nanonood yung iba sa inyo ng mga tarot readings. Baka napakialaman nila yung phone mo, nakita nila. So parang nadja-judge ka. And you don't want to explain yourself na. Check natin tong dodging bullets. We have Five of Pentacles. Meron may utang dito, no? Na parang nagpatong-patong na siya. So, may utang ka tapos babayaran mo sa pamamagitan din ng pag-utang. So, ang nangyayari, hindi po natatapos yung utang ninyo dito.
And marami sa inyo, Gemini, ngayon, hindi, marami sa inyo ha, pero hindi lahat sa inyo. Medyo mabigat po yung kaperahan ninyo. Mabagal yung usad dito. Maraming nang bablock sa inyo pagdating sa kaperahan. Maraming mga, sabihin natin, mga transactions na hindi natutuloy, parang bigla na lang umaatras. So napapaisip tuloy yung iba sa inyo kung may gumagawa ba sa inyo, may nag-e-evil eye ba sa inyo. So kung ganyan yung nararamdaman ninyo, yung parang bigla na lang pumapasok sa isip niyo, teka, hindi na naman natuloy yung transaction namin. Hindi kaya may nag-e-evil eye sa akin? So yan, yung iba sa inyo, need nyo na ng protection. Pwede kayong bumili ng tiaras bracelet o kaya naman evil eye amulet necklace. Kahit nasa abroad pa po kayo, open tayo for international shipping. So yung iba sa inyo, yan yung nafe-feel ninyo. So follow nyo yung intuition ninyo. Wolves in Sheep's Clothing. Tignan naman natin yan. We have the Tower. Ayan po. So may nagpo-provoke sa'yo dito. Gusto kasi nila na, ang gusto daw nilang makita ay yung totoong ikaw. Yung gusto nilang makita is yung negative or bad side mo. Kaya may mga nagpo-provoke sa'yo dito. And hindi sila matutuwa, Gemini, pag nakita nila kung paano ka ba ma-provoke. Pagsisisihan nila yan. Yung gusto mo lang naman dito is, di ba, honest ka naman eh. Honest ka sa sarili mo, honest ka sa mga nangyayari sa life mo. Pero yan, yung mga ibang tao dito, pinagmumukha ka nilang sinungaling. Tignan natin. Kamusta ka ba this month of March? Kamusta ka this month of March? We have Nine of Pentacles. Tignan mo, ang gaan, no? Ang gaan ng energy mo. Yung energy mo alone, ha, magaan yan. Pero dahil nga may mga sumasama ditong mga ibang energies sa'yo, kaya ayan, sila yung nagpapabigat actually. So, komportable ka sa life mo, wala kang inaabalang tao. Yung iba din po sa inyo, maganda rin yung trabaho nyo. Check naman natin yung mga ugali ng mga taong makakasalumuha mo. We have the Hierophant. So, yung iba nga sa inyo, di ba may nasabi ko dito kanina na about sa, kunwari sa church na ina-attendan ninyo, sa isang organization. We have Eight of Wands. Mukhang may masasabi talaga sila sa'yo against you, ha? Or sabi natin, baka maka-offend sa'yo. Pero meron pala dito, pinag-uusapan ka talaga behind your back. Kaya naman pala, feeling mo dito, hindi ko alam kung dito yung ngayon, ano. Feeling mo dito, hindi ka welcome. Parang na-out of place ka. Kasi nga, totoo talaga na pinag-uusapan ka nila. Meron silang nasasabi behind your back.
So mga, sabi na lang natin, no, mga plastic talaga ang mga nasa paligid mo. At karamihan nga dyan, kasama mo sa isang organization. Check natin, paano mo ba dapat alagaan yung sarili mo? We have Four of Swords. So, tulog ka daw ng maayos. Agahan mo yung pagtulog. Could be, I don't know, pag adults ba, 6 hours lang yung required or 8 hours pa rin. We have Knight of Wands. Okay. Exercise yung nakikita ko dito. Sleep and exercise. So, more on about health daw po, ano, yung inyong ingatan or, yan, masabi talaga natin na inaalagaan mo yung sarili mo pag nagfo-focus ka sa health mo, sa routine mo. Check naman natin ang business if you have business. We have Page of Pentacles. Maganda po yung business ninyo, ha. We have Two of Swords. Pwedeng meron ditong dalawang product na talaga naman pong mamamayagpag ngayong month na to sa negosyo ninyo. We have the Emperor. Ayan. So, magiging very proud kayo dito sa products na to. Tignan natin kung existing products na ba yan. Okay, some of you po existing products na ito. Pero mas marami kasing magtitiwala sa inyo. Check natin, sabihin natin parang ganito, may products na ginagaya, di ba? Kunwari, ikaw yung nauna dyan, ginagaya ng iba, pero sa'yo pa rin babalik at babalik yung mga clients mo. Sa iyo pa rin sila mag-i-stay. Sa career naman, we have Ace of Swords. We have Knight of Cups. At mayroon tayo ditong Queen of Wands. Mukhang may na-offer sa'yo dito. Pag-isipan mo daw, actually pinag-iisipan mo naman talagang mabuti. Mukhang malapit ka nang ma-persuade kung ano naman tong ino-offer sa'yo. Nakikita ko naman, magaan naman yung energy. No, ikaw na lang talaga yung kailangan mag-decide, Gemini. King of Pentacles, medyo meron ka ditong ano, katrabaho na arugante or parang, I don't know kung galante ba siya or parang mayabang. Mayabang yung dating niya sa'yo, parang ganon. Okay, pagdating naman sa kaperahan, we have Queen of Pentacles. This is your energy. So, ito din yun, no? Sabi ko nga sa inyo, magaan din yung kaperahan ninyo eh. No, meron po dito. Pero meron din kasi, di ba, pinapakita dito sa atin, mabigat yung kaperahan. Pero sabi ko nga, hindi naman lahat sa inyo yon. Meron pa rin dito, maganda yung kaperahan ninyo. Death card. So, baka may kukuha dito ng insurance, death insurance, life insurance. We have King of Wands.
Parang may ano dito, I don't know kung nabiyuda ba or kapapakasal lang. Yan, so maganda naman yung kaperahan na pinapakita po talaga, ano. Some of you kasi, or marami sa inyo dito, is independent kayo. Kaya nyo talagang buhayin yung inyong sarili. So, hindi kayo palaasa dito. Tignan natin. Sa love life, check natin yung mga naghiwalay na. Kung this March ba, may pagbabalikan ba or may magre-reach out ba. The Empress. Meron tayo ditong Nine of Wands. Okay, yung iba sa inyo kasi iniingatan nyo na yung sarili nyo, yung puso ninyo eh. So, pwedeng may babalik, pero pwedeng hindi nyo na i-entertain. Pero mukhang hindi naman titigil yung tao na yan hanggat hindi mo siya pinapansin. So, kukulitin ka po ng kukulitin yan. Yung iba nga sa inyo, mapapaginipan nyo pa kasi pwedeng minamanifest po kayo or imamanifest kayo ng tao na yan. Sa mga single, we have Seven of Pentacles and we have Two of Cups. Okay, pwede ha? Pwede dito, marami sa inyo magkakaroon kayo ng relationship this month. Meron namang progress. So, kung meron pala kayong nililigawan dito or may nanliligaw sa inyo, yan, may progress po yung inyong connection. So, pwedeng mauwi na ito sa, magkakaroon na ng label yung inyong connection, yung inyong relationship. Sa mga mag-asawa po, we have naman, sa mga magkarelasyon pala, boyfriend, girlfriend, ganyan. King of Swords and we have Six of Cups. Okay, may iniisip yung person mo from their past. Sa past po, yung energy dito. Two of Pentacles, alam mo, hindi pa siya 100% sigurado sa'yo. May iniisip siyang tao from past. Hindi pa po siya totally nakaka-move forward doon. Pwedeng ito nga yung energy na yun, no? Meron siyang, ayan, baka yung ano, yung meron dito, diba, sabi ko yung hiwalay. So, meron person, may new person yan. Kaya lang hindi niya talaga yun, parang hindi talaga totoong mahal yung tao na yun. May batang involved din dito. Eh, di ba may pregnancy na pinapakita rito? Ayan, no? So, nagdadalawang isip pa yung person mo. Tignan mo rin, ha. Baka may tinatago siya sa'yo. Baka hindi niya sinabi sa'yo yung background niya talaga. Sa mga mag-asawa po, we have naman Six of Swords. And we have Eight of Pentacles. So, tahimik lang ang love life ng mag-asawa. Pwedeng may LDR po dito. Gemini, ayan yung iba sa inyo, baka yung asawa nyo, sa ship nagtatrabaho. So, yun lang yung pinapakita rito. Tahimik lang. Ano lang, parang okay na okay naman yung family ninyo. Focus lang kayo sa kung paano alagaan yung family, paano mag-provide sa family, ganyan. Check natin ano po yung paparating.
Ano yung paparating this month, no? Or pwedeng maganap. Ano po yung pwedeng maganap, Spirit Guide? You have secret accounts. So, yung iba sa inyo, may madidiscover kayo dito na may secret accounts. Or may multiple accounts nga eh. Parang may ini-stalk. Yung nakikita ko dito. Baka may magbabayad pa para i-stalk lang kayo, ganyan. Or may magbabayad dito para mag-like ng mga post ninyo, yung mga ganyan. So, kung meron dito, kumikita kayo sa mga, ano nyo ha, sa, ayan, kunwari, sa internet. So, may parang may mag-a-avail dyan, magbabayad siya para magpapansin ba sa inyo, ganon. Your feelings, tignan natin. We have the Lovers. Your thoughts, we have Knight of Swords. Parang ang bilis niyong magdesisyon dito. May pagka-indecisive kayo ngayong month. Ayan, the Lovers. Parang mas feel nyo pa yung Valentine's. For some of you ha, mas feel nyo pa yung Valentine's ngayong month na to kesa nung actual na Valentine's Day. So, ayan lang po yung mensahe. Maraming maraming salamat, Gemini, and more blessings to come.